Buenos dias, señoritas y señoritos. Hinimok ng isang miyembro ng Makabayan Bloc ang Marcos administration para i-extradite na si Pastor Apollo Quiboloy sa Amerika dahil sa maraming kaso hinaharap nito doon at kung saan ay one of the most wanted person siya ng Federal Bureau of Investigation. Sinabi nitong si Gabriela, Representative Arlene Brosas, na dapat hindi na hintayin ng Marcos government ang request ng US government para sa extradition ni Quiboloy. Dahil sabi niya, mga seryoso ang mga krimen na hinaharap nito, kagaya ng sex trafficking and other charges. At sabi niya, hindi natin alam, baka hanggang ngayon nangyayari ito dito sa Pilipinas. Kasi yung mga biktima ni Quiboloy ay mga Pilipina rin naman na inayos o dinoktor nila di umano yung mga papeles, mga minor para mapapunta sila sa Amerika at doon, yun, nire-rape at minomolestya niya mga ito. Dahil hawak niya yung mga passport and visa ng mga ito, so wala silang magawa kundi at pagbigyan ang mga sexual advances ni Quiboloy. Sabi ni Arlene Brosas, very appalling or nakakasuka, shocking ang mga charges ni Quiboloy to include conspiracy to engage in sex trafficking by force. Sex trafficking, ha, yung nagdadala ng mga babae doon para molestahin. Fraud, panloloko kasi pinipilit niya di umano ang mga ito na mag-beg on the street at nilalatigo kung hindi nami-meet yung quota nila per dollar. At coercion, pamumuwersa, both sa pagpapalimos or sa sex, ha? At kasama pa dito sex trafficking of children at saka bulk smuggling. So pati kaya galit na galit sa kanya Amerikano kasi ginamit pa niya yung financial system ng Amerika para mag-smuggle ng goods, ng cash, at ito nga nahulihan sila sa nung nag-stop over sila sa Hawaii.
na kung saan nakitaan yung eroplano niya na marami mga pera na nakalagay sa mga medyas. Ito kasi yung mga pera na kinokolektahan niya sa mga estimated 8 million na members ng Kingdom of Jesus Christ movement. Sabi ni Brosas, the government must immediately extradite Quiboloy. Eh, anong ginagawa ng DOJ? Kailangan niya harapin ito mga karumal-dumal na kaso na ito, sabi ni Brosas. Kahit i-check natin yung sa website ng Federal Bureau of Investigation, ay makita natin yung arrest warrant na isyuhan ng Federal Bureau of Investigation kay Quiboloy noong November 10 pa, 2021. At yung naset na nga yung hearing or yung naset na nga yung initial hearing dito sa November of next year dahil nga sa mga delaying tactics ng mga lawyers niya. At sabi ni Brosas, and I quote, "Hindi pa natin naungkat kung ano talaga ang role ni Quiboloy dyan sa SMNI. When for all you know, lahat naman ng tao ng pamilya sa SMNI, eh talagang si Quiboloy ang tinuturo." So she is referring to this ongoing investigation sa ownership ng SMNI. Pero going back dito sa extradition, I believe this is the right move to be done by the Marcos government dahil sa ngayon ay very dependent ang Pilipinas sa American aid. Very dependent ang Marcos government sa tulong ng Amerika. Malapit na nga magjo-joint patrol tayo dyan sa West Philippine Sea kasi very helpless naman tayo sa pambubuli ng China. So it's just a choice lang talaga between Quiboloy or America. Ha? Parang ganito rin ang hinaharap na problema ng Marcos administration relative to the case ng Duterte. It is really an issue of whether we please the almost 100 countries na membro ng International Criminal Court or we please Duterte. Pero buti lang ngayon, marami ng sign na nilalaglag ng Marcos administration si Duterte. So it's okay na yan. Ang next bagay na dapat nila pagtuunan ng pansin ay ito na nga kaso ni Quiboloy, and sana as a show of goodwill, Show of goodwill, dapat ipa-extradite na talaga ito si Quiboloy. Anyway, kung ma-extradite natin si Quiboloy, tinutulungan pa natin si Quiboloy. Malay natin, ma-justify pa niya. Sabi niya, nagmamakaawa yung mga babae, nagalawin ko sila, nabigyan ko sila ng after nag-shower kami, lumuhod sa harap ko at sinabi, "Diyos, <laughs> pagbigyan mo na ako, give me your holy whatever, <laughs> or your holy semen. <laughs> Please, Lord, appointed, disappointed son of God, don't disappoint me. Please." <laughs> Ay, hindi natin matiis na <laughs> hindi biruin yan. Pero that is a serious, serious matter na malay natin, yun ang depensa niya na baka siya pa ang magsasabi na itong mga kababaihan, after ang hiningi ko lang sa kanila ay itong mga bata na mga minors, ang hiningi ko lang sa kanila ay imasahe ako and then paliguin ako. And then, nung nandun na kami sa bathroom, iginapos ako at ni-rape ako nito mga babaeng ito. Gabi-gabi ako nire-rape. Kawawa talaga ako kasi daw gusto daw nila maramdaman yung pagmamahal ng appointed son of God. So ano magagawa ko? Biktima rin ako. Malay natin, ganun ang depensa ni Quiboloy, di ba? So, I think the Philippine government will even be doing a favor kay Apollo Quiboloy. Baka makamilagro pa, ma-hypnotize pa niya yung mga US judges or kung kwan ba, kung jury ba. Hindi ko talaga kabisado yung batas sa Amerika, pero jury or judges ang mag-decide dito. So at least fair naman ito. Pareho lang sa mga Duterte, at least they get to answer the charges of extrajudicial killings and crime against humanity sa Amerika. So I think the Philippine government should give serious thought to this. At ending na yung year, wala na magawa dito. Pero I think pwede pa next year would be a good time. At malay nyo, pag na-extradite nyo si Quiboloy, na makakalusot pa si Quiboloy sa investigasyon ni Senator Risa Hontiveros sa Senado ukol sa mga, at hindi pa siya mapilitan harapin yung mga accusers niya na Kingdom of Jesus, na mga miyembro ng Kingdom of Jesus Christ na inabuso niya, pinalatigo niya, <laughs> pinapalo niya ng 100 lashes, pinilit niya mag-beg on the street.
So, meron rin kasabay na hearing rin sa Kongreso regarding the SMNI ownership na until ngayon kiniklaim niya ay hindi kanya, pero na-play naman natin yung video ng isang very matagal ng loyal na 14 years, 15 years na empleyado, anchor ng SMNI na si Mike Abe na kaibigan rin natin, na sinabi hindi lang si Quiboloy owner, kundi owner and king siya ng SMNI. So I think this is the best thing to do for the Marcos government. This is just to all. This will give justice to all. Justice to the victims, justice to the Philippines, justice to the US government, and most of all, justice to the disappointed son of God. At makadepensa na siya yung sa Amerika. At buti nga, nagbibigay na ako ng tips sa mga lawyers nyo. Ni Quiboloy, ha? Pwede nyo mag-plead ni-rape kayo ng mga kabataan na ito. Pwede sabihin ni Quiboloy, kasi mga 70 years old na ata yan, ni-rape ako ng mga 18, 16 year old na mga kababaihan ng mga miyembro ko. Ang utos ko sa kanila ay shower lang at saka masahe lang. Pero the kwan sila, they went further. Inabuso nila, biniktima nila ako, biktima rin ako ng rape, ganon. And molestation. Chinansingan nila ako, ganon. Di ba? O yun, ha? Alam nyo na kung anong depensa gagamitin nyo sa Amerika, okay? So, yan na muna tayo. Please share this vlog to friends and relatives para they can join us in making an appeal and telling the Marcos government, kasi minomonitor nila yung vlog natin, to telling the Marcos government to, ang daming problema ng bansa, mababawasan yung problema niya kung extradite na niya si Quiboloy ahora mismo. Okay? So, thank you very much for watching and don't forget to tell your friends to subscribe to the Vlogcaster Armand Dean YouTube channel, and I'll be seeing you in my next vlog.